Ayan, so may nagtanong kasi sa ating YouTube channel mga lods. Ayan, so tungkol sa Supremo. Ayan, ito kasi ay nagpalit tayo ng carburetor, no? Pang pang ano yan? Pang barako. Ayan, so ito yung kanyang tanong mga lods. Ayan, yung sa taas. Ayan. Ano ba daw ba papalitan pag nagpalit nung curve? No? So ang papalitan mo lang idol ay ito. Ayan. So ito, curve natin pang barako. Ang gagalawin mo dyan, ang papalitan mo yung kable, yung throttle, papunta rito. Ito oh. Ayan. So dapat nakalagay ito. Ayan. Pang throttle ng pambarako din. Ayan. So ito lang oh. Ganyan. Tapos yung kanyang uh, air filter, yung sa upuan, no? Uh, konting adjust mo lang siya para maikabit mo yung kanyang uh, hose sa mismong carburetor mga lods. So yan, so yun lang yung palitan mo. Yan oh. T M X Supremo one seven five carburetor converted. Ayan. Rin natin. Susi. Go start. Oh. Ayan. <clears throat> Plug and play lang yan, boss. Yung ating Barako carburetor. Ayan.